Ako si Martin D, your Mister D J, nineteen ninety-six pa po, dito sa M O R one oh one point nine for Life!
Uy, ang galing, ang ready!
China Heart, China Pops!
Naalipad pa rin ako, parang pupunta.
Basta, W R R one oh one point nine for life.
Hi, I'm Roselle Jerry, Miss M from W R R one oh one point nine for Life, nineteen ninety-nine.
Hi, ako po si Billy, ang inyong kabagis mula sa W R R one oh one point nine for Life.
Ako po si Jim Robin ng W R R one oh one point nine for Life.
Hello naman! Ang dami ng changes nung dumating ako sa W R R. Pero ako po si Laila, naging D J Laila, naging Laila Chikadora ng W R R one oh one point nine for Life. Tapos, naging Alam Mo Na Yan, one oh one point nine for Life. Pagkatapos, naging Best Friend. Alalalalalalalala mo na yan, one oh one point nine for Life. And then, nung umalis ako noong twenty ten, naging Tambayan, one oh one point nine for Life, batch twenty oh three hanggang twenty ten.
Ano pakilala? Bakit parang podcast? Hi! <laughs> Alam mo na yan, one oh one point nine for Life, two thousand five. Ako po si Arnold Ray slash D J Popoy. Ayan ang uh, hanggang Dear M O R nitong ano na, anong taon na nga yun? O, basta nito, nitong huli. Maraming salamat po sa inyo. Halata ba na produkto ako ng For Life?
Hi guys! twenty oh eight po ako pumasok. Unang naging partner ko si D J China Pops pa noon na naging China Heart. Ako nga po si D J Chacha. Naging partner ko rin si D J Charlie at si Arnold Ray. So alam nyo na, M O R one oh one point nine, my only radio for life. Pag sinabi kong mua-mua, sabihin nyo, chup chup. Ah.
You ready kasi? Ano ba yan? Hello po! Ako naman po ang ano, ano pangalan ko dati? Ang Living Barbie Doll ng Radyo twenty thirteen po sa Chika Chika Tweets, kauna-unahang field reporter ng showbiz ng M O R one oh one point nine. Tapos naging Anything Goes, tapos naging Playlist Pa More. Kung saan-saan nga ako nilagay, yun nakakapagod, di ba? Pero syempre, Jai Ho po ang beshi ng bayan. Hello!
Nanalo yan sa Rainbow Rumble. <laughs> Ako nga pala si Joko Loco na pakinggan noon.
Nanalo kami sa Singing Bee.
Sa pang-umaga, ayan, six, ano, uh, five to nine sa programang Morning Pinas.
Family Feud.
Tapos nalipat ng gabi, six to nine sa programang My Own Request. Tapos naging uh, M O R, Sound Trip, tapos sinarado na. Ayan. Hello, kamarga.
Hello, hello! Hello kay Ube! Ako po si Maki Rena, batch twenty thirteen, programang Morning Pinas, M O R Pinoy Hits, tuwing linggo, tama ba?
May ganun din ako.
May ganun ka rin. Ay, naging partner ko pala to si Jaiho. twenty thirteen ako. Ang babaeng hindi napapasma, ang alang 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 Maki Rena.
Sabihin mo na jaundice ka bago nag-start. Akala mo hindi ka tatanggap.
Buntis ako nung pumasok ako dito. Ayun, okay na.
Ang model ng leso pa.
Nasaan na?
Nasaan na siya? Ayop ka, Hello, isa po sa mga morning crew. My name is Chicky, M O R, one oh one point nine, my only radio for life, mula po sa programang Ready, Get More. Ah, batch twenty thirteen.
Ang madam naman.
Hi, mga kabarkada. Ako po si Kisses from batch twenty twenty sixteen. twenty sixteen, ayan. Ang yung Weekend Princess, dati niyo po napapakinggan Saturday and Sunday sa programang M O R Favorite.
Ang yaman ni Kisses magsalita.
Hello guys! Chico Martin, batch twenty twenty, January twenty twenty, bago nawala, bago <laughs> nagsara. Ako yon.
Teka, meron kami in memoriam!
Pero syempre, oo nga, at nagbibigay pugay din tayo. Maraming salamat sa lahat kay Baby Girl Hasmin. Hindi ka namin nakakalimutan. May tanong lang, Baby Girl Hasmin, si Martin D. Anong tanong, Martin D?
Hindi ba mainit dyan?
<laughs> Mahal ka namin, Hasmin! Si Hasmin po, nakasama rin namin sa M O R one oh one point nine. Sa Dear M O R. Hasmin, pasok! <laughs>
Oh, ang ganda nun! Ang ganda nun!